Pasok na po kami sa school ni Ayesha.
Ha?
Bago kami pumasok, kailangan maganda kami.
Naglalaro kayo doon?
Saan?
Sa na?
Oo, pwede. Kayo bawal?
Bawal eh. Hindi kami nagpi-P E.
Kawawa naman kayo, ay. Yung Burgos na nakaraan, di ba umuulan noon ng P E? Nag-ano lang sa exercise. Ang saya nung ano pala demonstration na eh. Ang saya. Eh, siya, shut up. Ano lang yun? <laughs> Ano siya, motor mo?
Ang laki na, hindi ko kaya yun.
Yan. Ayun siya mga tinitinda mo.